Yeah, I had a meeting with a colleague.
Meeting?
Hmm?
Akala ko nasa seminar ka last time.
Kaya, hindi ko na nasabi sa'yo, babe. Nagka-problema kami sa speaker. Kaya hindi na natuloy yung seminar. But anyway, since nandun na lang din kami ng mga colleagues ko, we decided we'd hang out. Parang reunion na. So, sorry, babe. Hindi ko na pinalampas.
Okay lang. At least hindi naman nasayang yung pag-alis mo, Mr. Busy Attorney. Buti pa yung mga colleagues mo. May time ka. Napaka-busy mong schedule.
And dapat pala talaga ako magpasalamat dahil napaunlakan mo yung dinner natin. At dapat, ikaw na ang mag-guest sa susunod kong topic, Attorney Alon. Di ba?
Uy, game ako dyan.
Yes!
Sige, set natin kung kailan. I'll make time for that.
Thank you. Ano-ano nga pala yung kaso na hawak mo ngayon? Baka pwede akong makakuha ng inspiration para doon sa susunod kong podcast.
Ah, nako, mas maganda na kumuha ka ng sample case dyan kay Lilet, oh, sa PAO. Mas makaka-relate yung mga pangkaraniwang tao.
Oh, what case are you working on right now, attorney?
Napagbintangan yung kliyente ko na minor, pinatay niya yung kapwa niya minor sa isang gang war.
Napagbintangan. So you think he's innocent?
Oo. Nakausap ko na siya at yung kapatid niya. At naniniwala ako na napagbintangan lang siya.
Napagbintangan, you say. That's interesting. Because you know, attorney, when a person's situation is that dire, minsan may mga pagkakataon na totoo yung akusasyon. Okay, hear me out. May mga tao ngayon nakapit sa patalim. No, para sa kanila, killing comes easily. Like, in that kind of situation, when you come from nothing, you feel like you have nothing to lose. So para sa kanila, mas madaling gumawa ng ganung klaseng krimen.
That's a very dangerous assumption, Attorney Alon. If you take the time to truly know your client's background and not just look at their status, you'll see the whole picture. Naniniwala ako na hindi niya magagawa yun.
Oh.
Hindi naman lahat ng nakikita natin sa umpisa ay tama.
Careful, attorney. Emotions can blind even the best of us. Just because you think he's innocent doesn't mean that he is. Sometimes reality is much more complicated than you'd like it to be.
Believing in someone's innocence isn't about emotions. It's about justice. Pero gets ko. Minsan sa iba, it is easier to believe everyone's guilty, lalo na kung merong lihim na motibong pinoprotektahan ng isang tao. Ikaw, Attorney Alon, may pinoprotektahan ka ba? O tinatago?
Guys, andito tayo para kumain. Wala tayo sa korte para magdebate at isa pa, hindi kayo magkalaban.
Of course, <laughs> babe. This is just a friendly exchange of views between colleagues. Am I right, Attorney Matias?
Tama ka naman doon, Attorney Alon. Hindi naman tayo magkalaban. Pero sana, kakampi natin ang batas para protektahan yung mga napagbintangan, walang kasalanan, natanggalan ng karapatan, at walang boses para ipagtanggol yung sarili nila. Kasi yun yung trabaho natin bilang abogado eh.